Tapos kung mapapansin mo ma'am, syempre mag, uh, naka-drive ka na ma'am, no?
Mm.
Then naka-release na yung handbrake mo.
Mm.
Then nakatap, syempre nakatapak ka sa preno.
Mm.
Kung mapapansin mo ma'am, yung R P M mo hindi siya naka-zero. Naka zero point six siya, yung revolution per minute.
Mhm.
Ibig sabihin meron na siyang automatic na konting gas.
Mm. Okey.
Okay, yan po siya. Kumbaga may automatic na siyang konting gas. Kaya kung mapapansin mo sa mga automatic na sasakyan, eh pag binitawan mo pa lang yung brake at naka-drive na tapos naka-release na yung handbrake mo, i-under na po yung kotse mo.
Mhm. Sasakyan.
Kumbaga parang dyan pa lang sa brake, eh pwede ka na maglaro-laro ng speed kasi meron na po siyang konting speed na automatic kahit hindi ka po mag mag-gas.
Mm.
No, okay. Kaya sige ngayon try mo naman na sige, try mo bitawan yung brake mo ma'am kahit hindi ka mag-gas under yung kotse mo. Meron na siya, ay, napansin mo, baka kahit bitawan mo ng konti eh nakakuha na siya, umaandar na.
Mm. Mm.
Okay, sige, try mo ulit bitawan ma'am. Ayan, okay, stop. Ah, ayan, naramdaman mo, di ba? Kahit di ka pala nagagas, eh, yung kotse mo ay umaandar na.
Oo. Andar, okey.
Kasi may automatic na siyang R P M, no?
Hmm, yun pala yun, okey.
Hindi katulad sa mga motor na kailangan mo munang gagasan uh, bago umandar yung kotse mo. Kaya syempre pag naka pag naka-drive ka na, eh talagang alisto ka na, talagang alalay ka na po kasi nga aandar na yung kotse mo pag binitaw mo na yung brake.
Mm. Aandar. Drive, oo, yung brake.
Okay.